Konting atay lang eh.
Ayan, hahanguin ko na ang karne ng pansit.
Bakit yan ang mag-aana?
Mga katol, tuturuan ko kayo magluto ng pansit bihon. Bihon nga. Dito sa bukid.
Kanton.
Kanton?
Hoy, naku, tuyo na ang kawali.
Kanton. Ay.
Ay, go.
Una sa lahat, lalagyan natin ng pambansang bagyo, mantika. Gaano karami?
Sige. Sige.
Dagdagan mo ng sabaw, ng mantika. Ay, nako.
Sige pa.
Ano dyan?
Pop.
Ayun. Mga halos maubos itong ganitong sachet. Yung konti na lang.
Oh, ang dami nun ah.
Sumunod naman ay ilalagay natin ang ginayat-gayat na karne.
Nahalabos na.
Nahalbos na rin, mga katol.
Ta wag, wag kasama ang buto.
Hindi nga isasama tong buto. Dapat tinapon na ito kanina pa. Nasaan na nga?
Malakas ang apoy ha. Wag mong ihahagip ang iyong kamay.
Kailangan yung apoy ay hindi masyadong malakas.
Malakas. Eh. Sige, go. Ang layo mo. Lumapit ka pa.
Ma- maigsi yung ano.
Bilisan mo.
Ganyan, ganyan. Ayan.
Sige, halo.
Oh, sus ko po, ako'y bagong ligo.
Yung hinalbos na karne ating ilalagay sa mantikang mainit. Ay, ko. Yan, konting ganun lang. Iwan na natin.
Babs, buksan mo siya ng konti.
Hmm? Gin to?
Hindi.
Ay. Ay! Ang baho, ayo.
Tikman mo. Tingnan mo ate, natitikim to.
Uy, mag-TikTok tayo.
Wala, tikman mo lang.
Yung sip lang, hindi naman sobra.
Sip lang. Oo.
Grabe ka naman.
Ah! Ano ba? Kaya gusto niya, tikman niya.
Ayun, bubuksan na natin yung kawali ng karne.
Para mahalo. Haluin mo, bilisan mo. Sige, bilisan mo. Hindi naman, <laughs> hindi naman masyado matinamsik yan.
Hindi nga.
Oo.
Kaliit naman ang iyong ano, sandok.
Sige, bilisan mo. Bilisan mo, sayang karne. Natutusta ka?
Wala ka mahaba-habang ano, sandok ba?
<laughs> Wala, wala, wala.
Ang hirap naman ito. Paano kung maano yung kabila?
Ay, habaan mo ang kamay mo. <laughs> Parang uang.
Masakit ha.
Ah!
<laughs> Tinatalsik sa'yo, Bob.
Matalsik din.
Kaya po, mahaba-haba sandok.
Ayun.
Diyos ko, meron naman balatan! Hugas gayan.
Ay, patingin lang.
Eh, yung hugasan na.
Ang sandok.
Oo, para sure. Ang naaawa sa ate.
<coughs> Nakakaubo?
Ah.
Ano na, Babs? Ano gang tagal naman ni Babs?
Lalagyan ko itong palasa. Ay muna. Asin. Ito natin asin.
Sunod ay ilalagay na ang atay. Oh, Bob!
Halika. Oh, ikaw na.
Naka-play. Yung atay lang, wag na yung
Oo, wag na ang dugo. Halo!
Bakit natalsik pag ako?
Alam niya eh. Sige, dahasan mo! Yung pinakadahas! <laughs> Dahasan mo nga! <laughs>
Wala mo ah!
Bakit kasama yung batok?
Katok ka lang. Oh, oh, yan na.
Ah.
Okay na yan.
Uh, ano na?
Antay-antayin lang natin po. Lagyan na po natin ng paminta ang ating karne.
Baka may pagpikit pa.
Yes. Mga... Isa pa?
Ah, sige, lagyan mo pa. Tama na, sobrang dami! Okay. <laughs> I-next mo na.
Ano, ano?
Yung sibuyas bawang, dali.
Ang una ay igigisa, ang una ay igigisa natin ng bawang.
Bawang.
Pero huwag mo isasama sa karne.
Ay, nandun ang karne. <laughs>
<laughs> Dali, mo na.
Bawang muna, me!
Oo! Baka sumalabab. Sige, isahin mo na.
Yan o. Ay! <laughs> Kung makikita niyo, nakahiwalay sa karne. Andun siya sa ilalim ng bula. <laughs>
Okay, go! Ano ga? Brown na ga ang bawang.
Ay, mabula. <laughs> Hindi ko makita kung naluto.
Sisirin mo! Kumuha ang goggles!
<laughs> Hindi pa. Maputi pa yung bawang mga katol.
Haluin mo din yung karne. Huwag mo isama yung bawang!
<laughs> Sabi mo eh, haluin. <laughs> Paano ko kaya haluin sa gilid ng ano? Anong tawag dito, kawali?
O siya, yung ano, bawang, bawang, ay, paminta naman. Ay, ano yan?
Sibuyas.
Sibuyas. Go, go, go.
Susunod ay ang sibuyas.
Mm.
Ayan na, mga katol. Iiwan na lang muna natin to sumandali para maluto lahat sila.
Okay.
Okay. Ang, ang sunod nating isasahog ay ang carrots, carrots. Yan. Kaya't ito ang una, ito ang pinakamatigas na gulay na kasama ng pansit. Yan ang sabi ng aming inay. Ayan na. Halo na natin. Sumunod naman ay ang sayote. Ganyan lang ang gayat mga katol. Kasarapan.
Sinama mo na ang pinanghugasan eh.
Katas yun.
Ano me? Okay.
Sumunod naman ang repolyo.
May sabaw yan ha.
Huwag natin i-ano.
Kamain mo na! Bilis! <laughs> Talsikan ng dahon.
Bakit baga?
Isan mo at malalamog na ang ibang gulay.
Ang gulay ay narito na at ating haluin. Laging nakangi- nakangiti habang nagluluto tayo. Nire-retouch po ng aking kapatid. Nilagyan na po ng magic sabor. Ay, nilagyan na po ng oyster sauce. <laughs> Sinawsaw din ng ano.
<laughs> Ando
Hindi mo pa ano, sinipsip. Nalagyan ko na rin ng magic sabor.
Sige, burburan mo nga.
Buburburan ko na rin po ng magic sabor, pork sabor.
Isa lang. Hap lang. Hop! Wala pang hap yun.
Titikman natin ito kung may lasa.
Sige. Mekos-mekos lang, mga katol.
Sige nga, iyong lagyan pa niyan. Hop! Apa! Babs, oh. Halika na. Ilagay mo na ito doon. Hindi, ito muna. Atin muna ang babawasan ang gulay.
Ayan, titikman muna ang gulay kung may lasa na. Tikman mo na, Bob.
Teka lang. At tumatalsik pa silang lahat. Parang ubos na ang gulay kung kay Tilab sikat. Na, at alis sa aso.
Ayan, nagbabawas na po ng gulay. Ba't binabawasan pala, Bob?
Mama, eh, dahil malalabog, eh, hindi pa luto ang pansit. Sa aso na lang ang Ito, ito yung mainit.
Ah. Ah. Lalagyan na po natin ng sabaw, pampa-juicy.
Bilisan mo.
Kung may sama yung tabako sa likod.
Tapyasin natin.
Okay na?
Hindi, dagdagan mo. Damihan mo. Hop! Upo, karis na sinigang na yan. Alis, alis. Suwatang
At ito po, meron akong ano, meron akong seatmate.
Seatmate.
Ito, nilagay na natin ang kanton.
Tsaka.
Ha?
Tsaka.
At saka, ano pa nilagay?
<laughs> So,
<laughs> Sotanghon, mga katol. Antayin na lang natin itong maluto.
sige, iyon ang haluin ng bongga.
Ayan. Okay na to.